Hello, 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 hello! This is your Mr. Mr. 81, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. At this video po ay very special dahil we will be celebrating special day of Ma'am Chi G and Cara Faith, ang bunso kapatid ni na Brenda. Ayan, and of course, magkukota tayo, magluluto tayo ng Pansit Bisaya. So this is a combination of pansit bihon and fresh pansit dito sa amin. So this is what we call Pansit Bam.E. So Pansit Bam.Ing Bisaya. <laughs> Ay, ginoo. And of course, ang una nating gagawin ay to prepare our ingredients. So ganina, nagluto natin ating manok at ngayon ang atay ng ating manok. So yung ating isasahog po ay chicken and chicken liver. Liver chicken? <laughs> Ay, ginawa ko. Basta atay ng manok. So ayan, ginudot ko na, guys. Slice-slice lang po yan para po maging maliit siya at hindi po bultong kainin ng mga buhaya. <laughs> Ay, ginoo. So I'm with Rhea, guys. Siya naman ay nagluluto na kanyang special na kaskabeche. Makikita niyo sa kanyang vlog. So ako naman nakatoka dito sa labas. Sa magluluto din, nagluto kanina sila Mama Sita at the rest of the members of the family na Brenda dito sa labas. So sabi ko, maramihan yung lulutuin ko kaya dito muna ako magluluto. Then malaki yung kawa at malaki ay maluwag yung space. So una natin gagawin, and of course, panggatong and kawa. So kung mainit ang kawa, ibigay natin ng mantika para ma prito na natin, magisa na natin ang ating sahog. So unahin natin ang ating chicken para una siyang maluto. Ayan. And of course, ako, <laughs> ay, ginawa ko kami magtagalog. So ako nang <laughs> So, mekos-mekos lang yung ating chicken, guys. So, after a while, pag ganyan na po kanyang itsura, so pag brownish na po siya, and hindi siya ano ha, hindi siya well cooked, basta brownish lang po siya, ay atin nang ilalagay ang ating spread, liver spread, liver spread! <laughs> Ang atay ng ating manok. Lagyan po natin siya ng powder pepper para po magkalasa siya at somehow mawala yung langsa. Kasi yung powder pepper po talagang nagpapawala ng langsa ng lahat ng mga karne. Oh, di ba? Charot lang. That's my trivia, guys. But I don't know the others. <laughs> So, mekos-mekos lang po yan para po ma-distribute yung ating nilagay na pepper powder. And of course, para din maluto lahat ng slice ng ating liver at ng ating manok. So, ganyan na po ang kanyang itsura, guys. Pag very brownish na ay okay na. So, i-set aside muna natin yan kasi para hindi siya ma-overcook. So, ganyan po. Unahin natin yan. I-set aside natin siya. So, pero yung mantika po na iniwanan yung mantika po yung gagamitin para sa paggisa ng ating mga spices. Ang ating bawang and of course, ang ating ahos or ating sibuyas. <laughs> Ay, kape kayo. Ginoo ko, dako kay among kuan guys, no? Mga maring, mga dako kay among kaning tawag ani kaning kala, ay, kala kaning sandok ba. <laughs> Mura kog witch ani nga nag-ano. <laughs> Ay, Ginoo. So ayun, after a while ay ilalagay na natin ang ating gulay. So we have our Baguio beans and ang ating carrots. So yung Baguio beans at ating carrots po ang magbibigay ng kulay sa ating Bisayang Bam.E Pansit, Bisayang Pansit Bam.E. So nilagyan ko na siya ng granules guys, ng pepper powder, ng toyo at ng oyster sauce, pampalasa po. So timplahan nyo ng, kayo na po magtsatsansya kung gaano, kasi maramihan to, is kung tinansya ko na lang to kasi kanang hindi mag isang cup. Basta kayo magtansya na kayo eh, basta meron na tayong mga ano, mga pampalasa. So nilagay ko siya ng water, then yung water ang magpapaluto ng ating gulay. So after a while guys, mga 3 what 2 minutes lang kasi madali ito nang maluto kasi ano siya pag slice ba, very thin yung pag-slice, hindi siya big na pag-slice. So nilagay ko ng ating cabbage ang magbibigay green color sa ating gulay. So yung Baguio beans at yung cabbage ang magbibigay green color. So after 1 minute, kay 1 minute lang guys ha, pagpakulo, ay he set aside natin. Ayan. So hindi siya pwedeng ano siya kanang ilagay doon. So dinagdagan siya ng water, hindi ko na lang siya na videohan, pero dinagdagan siya ng water guys, maramihan pong bihon ang ating nilagay. So siya lang yung bihon natin kasi na nasa ano sa native na lalagyan. <laughs> Sa nigo. <laughs> Ayan, so pag after ng paglagay ay i-mix-mix natin siya and let's wait for 3 minutes guys. So after 3 minutes, ganyan na po yung itsura. So dalawang sandok yung gagamitin natin para po ano siya, kanang mabuwag-buwag ba? Kasi ano siya eh, naka-cube siya. So kailangan siya buwag-buwagin guys para po magmukha siyang pansit bihon. <laughs> And of course, ganyan natin siya. Tapos, kasi hindi natin siya inumula ng water or binabad sa tubig, kaya mga 3 to 4 minutes yung pagluto nito guys. So after a while, ganyan na siya. So may tubig-tubig pa guys. So feeling ko, nang tinikman ko siya, malambot naman siya eh. So it's very okay na. Kaya pwede nating ilagay ang ating pansit na fresh. Ayan, ilagay natin ang pansit na fresh. So sa combination of pansit na fresh and pansit bihon, this is what we call Bam.E. Ah, di ba? Bam.E, no? Bum energetic. <laughs> Bam.E, charot. And nilagay ko siya, nilagay ko siya ng oyster sauce. We also have the powder pepper, pepper powder. Again, and of course, toyo. So, dagdagan na natin ng toyo ng maramihan kasi yung toyo ang, hindi na tayo mag-asin guys ha, kasi dadami ng toyo na ating nilagay. So, i-mix-mix natin yan guys. Yan. So, kailangan natin to ng more power and strength sa ating mga braso dahil mabigat po ang pagmekos-mekos dito. <laughs> Ay, nahirapan na yung Miss Universe guys. <laughs> Ay, Ginoo. Ayan na. And of course, after <laughs> ng pagmekos-mekos guys, Ay ilalagay na natin ulit ang ating sinet aside na manok at liver. Ayan. So after ng paglagay niyan, ang ating sinet aside naman na mga gulay. Oh my God, ang sarap! <laughs> Ginoo ko. So ayan na guys, again na, sa gulay, ibang timpla, sa manok, ibang timpla, sa noodles naman, sa mga pansit natin, ibang timpla, equals to masarap na timpla. So, cha-cha-cha lang yan. Just, so, it's just a matter of tikim-tikim, no? Kung tikman nyo kung anong kulang, kung maalat, dagdagan ng water. Kung hindi naman maalat, so dagdagan ng toyo. Ganun lang yun. Ayan. So, yan na guys. Nakikita nyo naman ang sarap na tignan. This is my version of my Bam.E, Pansit Bam.E, Bisayang Pansit Bam.E. So, di ba, ang sarap. At ang ganda din ng lutuan natin kasi it's very province. Kasi ganito kami sa province, dito kami nagluto sa labas para naman malawak, maluwag, and of course, comfortable kami mag-ukay-ukay ng ganyan. So malaking sandok na yung gamit namin, guys. And it's really, really, ano siya, ang gaan ba? Ang sarap sa pakiramdam pagtapos ng luto, no? After the efforts, no? After yung pag, grabe na ano-ano. So after na pagluto, guys, napakasarap sa pakiramdam. At dito naman sa province, kailangan siyang marami dahil maraming kakain ng mga buwaya. <laughs> Ginawa ko, mga tao, yung itong ating mga friends. Ayan. So, kailangan maramihan tayo. So, that's it, my pansit. Andito naman sa side, ay nakikita na naman natin si Mama Sita, si Ate Charin, at si Bruno na they are, nakatoka sila sa decoration. Sa decoration for the blue for Cara, for the pink for Ma'am G. So, parang siyang gender reveal, no? <laughs> Boy or girl? <laughs> Ginawa ko. So, ano yun, makaisip, parang children's party, guys. <laughs> Charot lang. At dito naman side ay busy ating birthday girl na si Ma'am Shi sa kanyang forever favorite na lutuin, ang kanyang special spaghetti. No, very sweaty na kasi isa din siya sa nag-effort to handa, of course, kasi this is her special day. So, tinulungan na namin siya, guys. So, siya nakatoka sa ating spaghetti. Si Bating naman sa ating pag-fry ng ating lumpia na ginawa ni Gwen. So, ayan na ang ating escabeche na luto ni Rhea Filingera, ang shrimp na luto ni Simply Amore. So, dito kami guys, tulong-tulong. And of course, si Brenda naman ay naglalaba dahil maraming labahin ng mga kortina noon dito sa ating mga A-houses. So, at shock naman si Ma'am CG dahil meron siyang pa-flowers from Mommy May and son Philip Abby. Maraming salamat po. Please do follow them. So, ayan na, malapit na guys. And of course, andyan na si Ma, nag-decor na tayo. No? Tinulungan na kami ni <laughs> Bakang sa pag-arrange. So, thank you so much for watching, guys, and see you in my next vlog! Pictorial times! Ayan ang mga classmate po ni Carafe! Tsaka na din mga social climbers namin. Sila muna mag-picture. <laughs> Ang saya.
Magwen!
Morning ako ano?
Sorry sa may palangga, be.
Mga pa rin relatives ni Cara. Andun yung mga classmates niya. Hi! Ayun, their classmates. Kumakain na sila.